Ayan, magpapakain na tayo dito sa mga first batch mga kanoypi. Bali, magbibigay na tayo ng Vitamin Pro na vitamins nila ngayon mga kanoypi. Kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules, kuding ni Mia. Wala munang kasada vlog content na mangyayari. So, nandito tayo ngayon sa aking manukan, mini farm. <laughs> Ayan. No. So, ayan. Hindi ko pa sila napakain mga kanoypi. Hindi pa ako nakapagpalit ng kanilang inumin. So, yung iba, nakapag-drop na ng kanilang itlog. Ayan, hopefully na mangitlog lahat sila ngayong araw. Yan o, mainit-init pa mga kanoypi. Tapos itong mga going to 4 months old nating mga alaga. Ayan, yung fourth batch. Ganyan yung ano, ganyan, makikita nyo kung gaano kaganda. At yung edad nila talaga saktong-sakto lang sa itsura nila mga kanoypi. Ito, 3 months pa lang sila nung 18. Ngayong September magpo 4 months na sila mga kanoypi. Ayan. Yung iba, palaki na rin yung kanilang palong mga kanoypi. Diyan makikita yung ano, kung gaano katanda yung mga manok. Sa mga ganyan, 3 months, going to 4 months pa lang mga kanoypi. Marami kasing nagtitinda sa online mga kanoypi na ano, na sobrang babata ng kanilang binebentang manok. At niloloko nila yung mga buyer nila mga kanoypi. Ang binibigay parang ganito. Ayan, yung mga manok, ganyan yung itsura na binibigay nila. Nasa 3 months pa lang mga kanoypi.
Siyempre kung baguhan ka pa lang na ano, na bibili, akala mo by next month mangingitlog na, pero hindi pala. Aabutin pa ng 2 months to 3 months bago mangitlog. Kaya yung iba nagtatanong sa online din, sa Facebook. Maraming nagtatanong bakit ganito, hindi pa nangingitlog yung mga manok dahil yung na-deliver sa kanila bata pa mga kanoypi. Nasa 3 months. Kaya marami din na ano na mga legit na supplier ng mga RTL na ganito. Pero kung baguhan ka pa lang, ang suggest ko sa'yo, mag-alaga ka ng sisiw. Ikaw na lang magpalaki para alam mong alagaan yung mga manok na yun. Siyempre matututo ka mga kanoypi compare sa ano, bumili ka nga ng malalaki na, kaso na-scam ka naman sa buwan ng mga manok, di ba? Kaya doon ka na lang sa mga sisiw. So yan yung mga manok natin mga kanoypi. Ayan. Meron dito tayong ano, manok na nabulag yung isang mata niya. Ayan, yun mga kanoypi. Pero ayos naman yan. Meron pa atang isa dito eh. Di ko lang alam kung isa or dalawa silang ano, may ganyan na sitwasyon na yung isang mata nila bulag mga kanoypi. Pero ayos naman, nakasurvive naman mga kanoypi. Ayan. Pakain na tayo mga kanoypi. Bale, sa ganitong buwan na mga alaga ko, going to 4 months na, nagbibigay tayo ng Integra 2,500 mga kanoypi. Pagdating ng 4 months old na sila, bibigyan na natin ng Integra 3,000. Alright, tapos ko nang napakain yung mga going to 4 months old na manok. Dito naman tayo sa mga nangingitlog. Ayan, magpapakain na tayo dito sa mga first batch mga kanoypi.
Dito na tayo sa mga third batch. Ito yung mga second batch, third batch, mga kanoypi. Okay.
Bali, magbibigay na tayo ng Vitamin Pro na vitamins nila ngayon mga kanoypi.
Ito yung kagandahan ng may faucet na tayo dito sa loob ng kulungan, mga kanoypi. Dahil hindi na ako kailangan magtimba na magsalok doon sa may gripo. Ayos na, mga kanoypi, nakapagpainom na ako at nakapagpakain. Antayin na lang natin yung mga itlog nila, no? Hopefully na mangitlog lahat sila ngayong araw. Dahil marami tayong pa-order, mga kanoypi. Kanoypi.